twenty-six thousand one hundred po ang sa Ninong Eduardo at Ninang Cecilia Makalalan. Thank you daw po.
Ayoko na!
Me, ha? Meron ba?
Kasi hindi papayag na mas malaki ang Ninong Ede kaysa Ninong Manding.
Ah,
Ninong, malaki pa
ah, hindi pala papayag. Kulang na one thousand one hundred yan. Ninong Manday, kulang ng one thousand one hundred daw.
Marami pa lang sabog yan.
Yun.
Payag, magkano ba?
Hindi.
Para pares.
Para pares.
Sige. Ay kami walang iba.
Ano pa? Yung apo, hindi pa pwede?
Kulang pa, kaya dapat hindi patas.
<laughs> Yan, tinumbasan.
Kung hindi patatalo tayo.
Ang
Celebration, the part in which each and every one of us, especially our principal sponsors, are expected to extend their monetary gifts to our couple. Ladies and gentlemen, ano man pong halaga na inyong ipagkaloob sa ating bagong kasal, Mark, Jeff, and Jonah, of course, they will be accepting it with full heart and of course, they'll be highly appreciating it. Once again, to each and everyone, ngayon po pagkakataong ito, sisimulan na po natin ang paghahanap buhay ni Mark, Jeff at ni Jonah bilang isang ganap na mag-asawa. And yan, kasama ko po ngayon ang kapatid ng ating uh, groom, si eh, Daddy S A, Sir uh, John Jerry Amores. Siguro kailangan natin ng secretary din uh, para ilista. Yung
Ang sa, ni, sa Ninong Jericho po at saka sa Ninang Abi ay isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu.
Ninang ano yan? Jericho?
Ninang Jericho at ay, mm, Ninong Jericho at Ninang Abi. Nasaan po ang wala? Ah.
Man, wala ko pa.
Ang sunod po ay
Ay, tutoy, kuhanin muna ninyo, are.
may ano po message po?
Message coming from Ninang Janet. Dearest Mark, Jeff, and Jonah, congratulations to both of you. May God be the center of your marriage. May He bless you with both with healthy children. Enjoy your married life. Love, Ninang Ma'am Janet.
Sa, Ma'am, sa Ninang Janet po ay one, two, three, four, five, five thousand po sa Ninang Janet. Sa mga gusto pong sumabog dyan, nandito po tayo. Libre-libre.
Tubig na.
Next po ay galing sa Ninang Ninong Ino and Ninang Nene Reyes.
Luz, sa dyan eh, iba pa.
Ang sa Ninong Ino at saka sa Ninang Nene ay isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, labing isa, one, one thousand, eleven thousand,
Thank you na nakalagay ningi sa mga box doon.
at Ninang Lucia Maalal, Maala. Sorry. Asan ang Ninong Armando at saka Ninang Lucia?
Inang ari ha, ang kay Ma Ninong Armando.
Galing pa Valenzuela.
Yung makalalad na tawag na? Po? Makalalad na tawag na, hindi pa.
Ah, kapatid pala. Asan ang Ninong Mandeng? Oh. Isa, dalawa, tat, tat, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampo, labing isa, labing dalawa, labing tatlo, labing apat, labing lima, labing anim, labing pito, labing walo, labing siyam, dalawampo.
Kulang pa yan, kulang pa.
Ninong Mandeng, parang kulang pa. Ninong Mandeng.
Hindi, kulang pa yan, hindi.
Parang kulang pa nga.
Sabi ni Kuya Ramil, kulang pa daw.
Hoy, ate, ate. Iba po yung sa Ninong Monday kay Kuya, iba yung kay...
Ah, ganun pala yun.
Tawagin nyo ang Ninang.
Ah, ah, wala pa pala doon ang ano, Ninang Luce.
Eh, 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 ano, so, iba yung sa Ninang Luce kaysa Ninong Armando.
Ayaw nyo.
Iba yun.
Iba pala ang sa ano, Ninang Luce. Ah.
At ibang Ninong Armando.
Saka yung isa pa dyan, Ninong.
Bukod pala yung bukod.
Oh, iba yun, iba. Ulitin nyo, ulitin nyo.
Kasi, yung ginamit ko na yung apelyido niya, kasi ang akin, apelyido ko Atienza.
Yan.
Kasi baka baka pakpak.
Galing pa pong Valenzuela.
So ito ay galing sa Ninang Lucia.
Oo.
Ay yung sa Ninong Armando wala pa.
Yan. Yan daw po sa Ninong Armando. Tignan natin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. twenty-five thousand.
Darna!
Panalo ba yung sabong? Ako lang pa rin. twenty-five thousand po sa Ninang ah, Ninang ano?
Lucila at Ninong Armando.
Oy, ako na yon!
In inuulit lang po, inuulit lang.
Maraming salamat daw po.
Ay, salamat. Thank you. Thank you.
Eh, hello. Ito, uh, Ninong at Ninang Eduardo and Cecilia Macalalan.
Laguna.
Ay, ito po ay binabanggit lang natin muna yung mga nasa, uh, yung principal sponsors po natin. Ano? Uh, next po we have uh, Ninong at Ninang Eduardo and Cecilia Macalalan. Dito ay taga Santa Maria. Aba, layo ah, Santa Maria.
Layo, taga Santa Maria pa. Nasa kaya Ninong Eduardo at saka Ninang Cecilia? Ayun.
Ang layo pa pala, galing pa pala ng Santa Maria 'no. <laughs>
Ah, dito pala ang Ninang. Ah, nasa ang Ninong? Iba sa Ninong, iba sa Ninang. Yun. Ninong! Ninong, tinatawagan ka po dito at magkahiwalay daw pala yun.
Ninang muna daw.
Yan, sa Ninang muna daw, sa Ninang. Yan. Ang sa Ninang ay isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampo, labing isa, labing dalawa, labing tatlo, labing apat, labing lima, labing anim, labing pito, labing walo, labing siyam. Dalawang po ang sa Ninang. Ayan sa Ninong. Tito Romel ang Ninong, nasaan?
<laughs>
Tito Romel, hatakin mo Ninong.
Wag na, wag na ako nasasama. Wag na, babayaran na ni Ninang.
Ayun.
Ako na sa Ninong.
<laughs> Ah.
Ah, bunuin ni Ninang.
Ang bunuhan daw ng Ninang sa Ninong.
Ang sarap ng sabugan kay may ninong, eh, may ninang ano. <laughs>
Wala bang apo yan? Paglabas na lang ng baby, apo yun.
Yung pong yung pong lalaki ano po yung, ah, yung si Kuya Rom yung isa po yung nagtatawag?
Pinsan.
Ah, pinsan niyo po?
Kaya magulo eh.
Ah. <laughs>
Ang tatay niya at saka ina ko'y magkapatid.
Hmm.
Magpipinsan kami. Pati rin mga to, magpinsan kami.
Pati sa buhok.
Yun, sa Ninong daw po ay isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, isa. twenty-six thousand one hundred po ang sa Ninong Eduardo at Ninang Cecilia Macalalan.
Para sa apo yun, ha?
Thank you daw po.
Ay, ito na naman!
Ayun. <laughs>
Ayoko na!
May, ha? Meron ba?
Kasi hindi papayag na mas malaki ang Ninong Ede kaysa Ninong Manding.
Ah,
Sumulot yung Ninong, kaya malaki pa natin.
Ah, hindi pala papayag.
Papayag yan.
Kulang na one thousand one hundred yan.
Sider! Oh.
Ninong Manday, kulang ng one thousand one hundred daw.
Marami pa na sabog yan.
Yun.
Payag, ah, magkano ba? May
Hindi.
Oh, para pares!
sandaan pa.
Oh!
Para pares.
Oh, sige. Ay kami walang iwan na doon eh.
Oh! Ano pa? Yung apo, hindi pa pwede?
Oh, sige.
Kulang pa, kaya dapat hindi patas.
<laughs>
Kailangan tayo, kung hindi, patatalo tayo.
Yan, tinumbasan. Ang
Tumigil ka na!
twenty-six one hundred po ang sa Ninong Armando Atienza at Lucila Maala. Ang sunod po natin tatawagin ay ang Ninong Marino at Unisensya Reyes.
Ate!
Mabigat pala pag may kamag-anak na kasama sa garing sabugan, ano ate? <laughs>
Ah, meron na pala, meron na. Asan po ang Ninong at saka Ninang?
Ah, kamag-anak niyo ba?
Aso, ang kalamay?
Ang giveaway na pabigay.
Ang giveaway?
Hawak niyo na kanina ah. Ah, meron na pala. Okay na.
Nina, kunin niyo doon. Dagdagan pa ng Ninong Mandeng. Sige, yun. Ayos na yun.
<laughs> Saya ng sabugan.
Next. Ang Suset Tapay. Asan po ang Ninong at ang Ninang? Ah, nag-iwan. Ay, ang giveaway at ang kalamay.
Nawala din.
Nasaan na ang giveaway no?
Sige, may umakit na ng kalamay nyo, Ninong Vincent. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampo, labing isa, labing dalawa, five hundred. twelve thousand five hundred po ang sa Ninong Vincent and Ninang Suset Tapay.
Ninong Rani at Ninang Andrea Malinyaw.
Ha?
May sobre na, binigay sa simbahan.
Ninong Rane at Mary Andrea Muling Yawe. Pero may padala po. Galing po Canada.
Galing Murata.
Ay, galing Murata pala, Santo Tomas. Bibilangin po natin.
Ah, wala na rin to.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampo. Sampu po ang sa Ninang Ra-, Ninong Rane at Ninang Mary Andrea. Ang kalamay daw ay pwedeng...
Emil at Ninang Alona.
Ang sunod po natin ay ang Ninong Emil at Ninang Alona.
Nandito na.
Nasa sobre na rin.
May apelyido nun?
Pero andiyan pa. Nakalis na rin.
Wala na din.
Nasaan kaya?
Umalis na.
Ah, nag-iwan na lang din. Ah, may five hundred gift check pa pala.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampo. At five hundred na gift check na mabibili sa Lumian. Asa kaya? S M pala yan, S M.
Ninang Virgie.
Ang sunod po ay ang Ninang Virgie Garcia. Asan po ang Ninang Virgie? Ah, Ninang Virgie.
Pabigay na lang po sa Ninang Virgie.
Ano po ang kalamay? Ano po ang kalamay? Yan.
Ang sa Ninang Virgie po ay isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Maraming salamat po, Ninang Virgie.
Next. Ninang Amy Ellen San Juan.
Dadako po tayo susunod. Ang Ninang Ellen San Juan. Asan ang Ninang Ellen?
Nakita pala.
Ano ka, Ninang Ellen?
Eh, Ninang Ellen.
Ninang Ellen, ang inyong giveaway at saka kalamay. Meron na. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. five thousand po sa Ninang Ellen San Juan. Maraming salamat po, Ninang Ellen.
Ninang Doreen.
Ang sunod po ay ang Ninang Doren Garcia. Asan po Ninang Doren? Ah, wala din.
Taga Murat.
Ang sa Ninang Doren po ay isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampo, labing isa. eleven thousand po sa Ninang Doren Garcia. Maraming salamat po. Yung mga kaibigan po na nagko-congrats dyan, andito po kami. Inaantay po namin kayo.
Ang sabong. Ang sabong. Ah, saan yun? Ayaw mo? Ayaw mo? Yes, send ko na lang Gcash ko mamaya.
Ang next po natin ay ang Ninang Promencia Galos.
Nandito rin.
Asan po ang Ninang?
Chat-chat kita, puntahan ko na lang sa inyo. Yung sapatos ko eh.
Asan kaya mga ano, karong kabarkada ng kuya? Nasaan yun?
Kalamay din.
Ah.
Ano?
Ang sa Ninang Promencia Galos ay
Nanibago ko. Boros ko.
isa, dalawa, tatlo, apat, lima. five thousand po sa Ninang Promencia Galos. Salamat po, Ninang. Puro wala, hindi tayo makahirit.
Ninang Janet, napabigay na sa Ninang Janet.
Ah, meron na kayo na.
Ayan, okay.
Okay na sa Ninang Janet. Oh, yung mga tito dyan, tita.
Ayun nga.
Gian, Gian, Gian.
Ang asa Nanay Regina Tibayan, ang lola po namin, ay nagbigay ng one thousand.
Ah, ayan, may Jake. Ninang sa binyag, Ninong Ide, tsaka Sonia.
Ay, ano naman daw po ay galing sa Ninong sa Binyag. Ang Ninong Ide na taga Marawoy at Ninang Sonia. Magkano kaya to? Sa Ninong Ide, is, isa, dalawa, tatlo. three thousand po sa Ninong Ide. Ninong po yung sa Binyag. O, yung Ninong sa Binyag. Asa na po kayo? O, yung mga tito.
Ayan nga, mga tito, mga tita, mga pinsan, mga nanay, mamay.
Yung ano, sa Garcia.
Galing sa Kuya Ronnie at kay Ate Rona.
Yeah.
Taga Garcia po. San Miguel.
Nabigyan ng kalamay.
Hindi, yan kayo sumalubong.
Tito Romel, ikaw ang mag-uumpisa sa mga tito.
one thousand fifty.
one thousand fifty po sa Ninong Ronnie at Ate Rona. Oh, hindi pala Ninong.
Tawagan mo si Romel.
Tito Romel, ikaw mag-uumpisa. Tito Romel. Yan ang Kuya Onel. Yan. From Makati. Oh, yan. Bigay from Ilis.
Please, bless mo na, bless.
Kanino to? From
Oh, ganyan din.
From Ilis. Isa, dalawa, tatlo.
Ah.
three thousand
three thousand po galing kay Ilis.
Walang bot.
Galing kay Daddy Onel.
Bye-bye. Thank
Oh, oh mga tita dyan. Tito, wala na kayo.
you. Sa Nanay Oring.
Galing po sa Nanay Oring. Taga San Miguel din po, Padre Garcia. Ang sa Nanay Oring ay
Ah, sa ano? Sa
five hundred fifty.
five hundred fifty ang galing sa Nanay Oring.
Salina. Ayan, yan.
Kakang Nina.
Ninang, Ninang, Ninang sa binyag. Ninang sa binyag.
Sino?
Ninong, Ninong, sa Ninang, Ninong dyan na yan.
Galing po sa Ninong Johnny. Ang sa Ninong Johnny.
Oo nga.
Ninong sa binyag.
Ninong sa binyag
Ni Mark Jack. Mark Jack, Ninong sa
ng ating groom. Ang Ninong Johnny ay one, two, three.
Ayan.
three thousand po sa Ninong Johnny ng ating groom.
Ah. Tony Cuevas.
From Tony Cueva. Sige, saan ka? Sobre.
Sana yan.
Oh. Galing po sa taga Murata,
Iya na.
Tony Cuevas.
Ano ni Cuevas?
Twe
Tony Cuevas.
Tony Cuevas, one thousand galing sa kay
One. Itong one thousand na to, itong one thousand na to. Per S R
ah, kay Sir Ay po ay one thousand kay Sir Ay. Asa na Sir Ay?
Wala na.
Mabigyan ng kalamay. Wala na rin. Nako.
Pare pa.
S R I.
Rizal Mike Lina.
Oh, ano naman po ay galing kay Konsihal Mike Lina, konsihal ng bayan ng ating Lipa City. one thousand.
Isang libo.
Yon. Ito ay galing sa...
Wala yan, wala yan. Hindi naman ga.
Ay, wala pala naman. Kala ko may laman. Oh, yung mga pinsan dyan. Pinsan, tito, tita, saan na kayo? Wala pa ako nakikita.
Leo, Leo.
Ay, kalamay, ay. Torle.
Oh, para magkalamay. Galing kay Lior.
Failure.
Ah, galing kay Lior ay one, two, two thousand. Galing kay Lior. Kay Mami Carissa.
Kalamay, magagalit ng lula.
Ako sisingilin mamaya, wala pa ako pakikim.
Pa, tawag pa mga pinsan, mga kaibigan,
Yung mga pinsa, kaibigan, nasa na kayo?
mga kahanggan.
Kahanggan, kabayan, kabaro, nasa na po kayo?
Oh, hindi na.
Tito Romel, Tito Rune, asa na mga yan?
Ah, after yata nito.
Bye-bye.
Ang pag-alis na.
Hindi ako titigil.
Bye-bye. Thank you.
Titignan natin baka may naiwan.
Okay, sarahin na. Bye-bye. Bye-bye. Lagi tawag sa akin.
Tito Romel! Ikaw natin ko, Tito Romel.
Ah, ba't sa'yo ba sumama sa'yo? Saan nakatawag? Wala.
Hindi pa napupuno ang typewriting.
Sa'yo nakatingin.
Kailangan namin mapuno to.
Ay, ingat.
Paro, paro, J. Paro, paro, J. No. <laughs> Yan. O, Tito Rune. Sa Tito Rune, one thousand. Bigyan ng kalamay yan. Baka malipad pa. Ay, ha. Oy, wala pa bayad sa sasakyan. Ang kuruto. Yun lang. one thousand sa Tito Rune. Yun. <laughs>
Are, pag nag-asawa, ako ang ninong.
Aba, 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 aba. Yan, okay.
Labesa na, labesa na. <laughs> Walang panukli.
Lames.
<laughs>
thousand six hundred eighty-nine. Ang kulang. eleven thousand six hundred eighty-nine thousand ang kakulangan sa dalawang daan libo. Ulit, bigyan yung kulang sa sampo. Amin ang sampo. Dine, lagay. Pagbuko niya. Bigyan mo din eh. Abay, mana sampo. Lagay mo din yung eleven. Magkano? eleven six?
Ha, masubo na.
eleven six eighty-nine. Lagay, lagay, lagay. Ikaw na! Nakuha pa din yung kamay eh. May nakuha pa.
Ay, ari nga lang ang aking barya.
Mamaya.
eighty-nine, aray.
Magkano, magkano? Ay! Magkano? eleven? Lagay din yung eleven, yung one six eighty-nine.
Oh, wala nga oh.
Yung sampo. Kahit credit card, tatanggap niya. Dali, dali, dali. Dali. Bulsa, bulsa.
Wala, wala laman yan.
Kuya! Tayo mo, ah, tayo mo, meron. Bilisan mo na yung one six eighty-nine.
Wala nga laman.
Kuha. Mame! Asa na mame? Asa na mame? Dali na, ba't amin sampu nga?
Ay, sampu pala kay sir.
Eh. Ha? Magkano na rin? Uy! eleven six eighty-nine na kulang.
eighty-nine.
Six.
eleven six eighty-nine.
Oo. Oh, lagyan mo six. Dali!
six eighty-nine.
Amin sampu.
six eighty-nine.
Dali! Nako, napapagod ang alaw, sir.
Oh.
Lagyan mo niyan.
Oh.
Panibago na naman yan. Bilis-bilis ako din. Romel! Halika na dyan! Kuha doon! Mag-withdraw! O kahit na! Mame! Mama, pautang. Pa, dali, ay, sampung libo nga sagot ng Tito Romel. Tito Romel, halika! Mapapahiya ako din eh. Nako. Saan na yan? Ah. Ay, hindi. Asawa ko yan.
Oh, yan, yan. Oh, yo. Oh, yan, oh, yan.
Ay! Ikaw ang magbayad ng one six eighty-nine. Bayaran mo one six eighty-nine. Bahala sila sampo. Bigyan mo one six eighty-nine. Ah, ayaw eh. Utang mo yan.
one thousand.
Bigyan. Nakakawat mo na. Wala ko na. Nasa ano, sa ko.
Oh, sampu daw inyo. Dito ang iba.
Bigay.
Ay, kuhanin pala ng
<laughs> Gagawa sa mic. <laughs>
Ah. Dalawang daan pa. Susuklan mo yan.
Okay, tira kayo.
Para sakto na.
Ah. Magkano pa?
Sampo.
O, bakit na tinitingnan mo?
Hoy!
Kay Unel, sampung libo. Tig limang libo tayo.
Oh, yo.
Oh, para matapos na, limang libo tayo. Oh, tig limang libo. Labas mo limang libo mo.
Oh, yeah, ano na pala kay?
Labas mo, tayo tig limang libo.
Lalo tinira, bahala ka sa buhay mo.
Ah, ba, ayan na, imposible yan eh, kaya kayo nawawala ng pera. Kwenta, kwenta, kwenta.
Nagbigay na ako kanina, ha?
Kwenta! Kwenta mo, kwenta mo.
Sampung libo nga.
Sampung libo, limang libo ka, limang libo ako.
Ah, bahala ka sa buhay mo dyan.
Ibigay mo lima. Ay, ang sinasabi ko sa iyo eh. Eh, limang libo ka! Labas mo limang libo! Akin na yung ano, mama. Ilan ilan lima?
Hoy!
Labas mo limang libo! Ayo, minsan lang yan.
Bilisan, bilisan mo!
Bigyan mo, bigyan limang libo. Dali, at akin, akin ang kulang.
Dalawa na kami, dalawa na kami. Pwede, ayaw mo pa eh. One six na.
Labas mo ah, hindi pwede yan.
One six ayaw, ngayon, limang libo, labas mo.
Labas. Labas.
Huwag mo ipasa sa akin yung kulang mo sa
Labas ka lima libo.
Ibigay mo lima mo.
Ang kapalit niyan, siksik at liglig, nag-uumapaw na kaperahan. Tinan mo.
Wala kang pag-ilalabas. Ibigay mo lima mo.
Oh, limang piso. Oh. Ayan na.
Kakababaan ah.
Bilis na matapos.
Tapusin na, tig lima libo.
Hala, hala, hala. Bilis, para matapos.
Ala, ay puta, walang dala eh. Pwede pa naman yun.
Dali. Uy. Ayaw mo naman six eighty-nine o lima libo?
Kaya niya ng dalawa yun.
Ha?
Labas mo lima libo.
Oh?
Gcash.
Para lang nang hingi ito.
Ate, Gcash, Gcash, dali. Lima, lima na lima libo.
Ang yan doon, hindi naman galing sa kanya.
Pa-Gcash.
Hindi naman galing sa'yo yan.
Ayan ang sinasabi ko, wala kang tiwala sa akin. Pa-Gcash mo lima libo mo. Oh, labay, bigay, bigay mo.
Ay, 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 ay,
Okay. Gcash. Walang cash eh. Pag walang cash, Gcash. Oh, yan, Gcash lima libo.
Yo, yo, yo. Teka, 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 may laman. Pag may laman,
Ah, bank transfer, bank transfer.
Okay, Gcash, lima libo.
Back transfer.
Pag walang Gcash, bank transfer.
ay walang laman.
Ay, bank transfer na, meron yan.
Lagay mo na!
Wala! Tatagay ka, tatagay ka isa.
Patagay mo na isa. Lalagay na isa para tumakas ang loob. Hawak, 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 hawak. At ako kuha ng alak, painumin ko yan.
Wa, wa. Sandali. Kuya, sandali ah. Pero ang hahabol, abot na abot rin eh. Bayaw! Paano? Ano ka? Punita o panak?
Yes.
Nako, sabi ko nga. Nasaan, nasaan yun? Pagkawala! Uy!
Unel, halika na! Tapusin na natin ito. Dahil wala tayong magkakatapat dito, Unel! Tawag, tawag, Unel, tawag.
Nasa loob.
Gcash, Gcash. Tawag, tawag. Nasi Unel.
Nga. Tapusin mo na!
Tawag eh! Unel!
Tapusin mo na!
Akin na limang libo mo. Sagutin mo yung anak mo.
Oh, oh, wala ka sasagot. Tawagan mo!
Pag ako may anak na ganyan, eh, sasagutin ko yan.
Tawagan mo na!
Eh, kaya kuhanin ko yung limang libo.
Hoy! Tapusin mo na!
Eh, wala eh. Wala akong
Ah, dalawa, tatlo, apat, lima. Oh.
May kulang pa!
Lima. Eh, lima libo na eh.
Bariya!
Kano pa?
Idagdag mo daw yung mga bariya!
Ay, tama na.
Lima libo na.
Ay, kulang pa yung mga bariya! Yan pa, may bu-
Kamay. Oh, ito naman, four five.
Ang kinita ng mag-asawa ay nag-total ng one hundred ninety-five thousand five hundred eleven. Ang kinita ng mag-asawa, kasama na po yung Desperas.
one ninety-six pa nga yan, may five hundred. Ito yung magkasama nating kinita.
Ito yung magkasama natin iingatan.
Ito yung magkasama nating iingatan.
At ito yung magkasama rin nating palalaguin.
At ito yung magkasama rin nating palalaguin.
Para sa ating magandang kinabukasan.
Para sa ating magandang kinabukasan.
Para sa ating pamilya.
Para sa ating pamilya.
Para sa ating lahat.
Para sa ating lahat.
Mahal na mahal kita.
<laughs> Mahal na mahal kita.
I love you.
I love you.
Kiss.
Eh, kinilig. <laughs>